It will put a stop right away. Kasi ang tao, pag malaman nila may baril, eh siyempre natatakot lahat eh. Sino ba naman gusto magpapa-firing squad?
Seryosong suliranin ang katiwalian sa Pilipinas. Batay sa 2023 Corruption Perceptions Index ng Transparency International, isang global movement laban sa katiwalian, 34 out of 100 ang score ng bansa sa public sector perception. 100 ang score ng pinakamalinis sa katiwalian, 0 naman sa pinakatiwali. Pang-115 ang ranking ng Pilipinas sa 180 bansa at teritoryo kung pag-uusapan ay katiwalian. Napakalayo nito sa top 1 at sa bansang Denmark na 90 ang score na isa sa itinuturing na may mahigpit na panuntunan laban sa korupsyon. Kaya para matigil ang malalang suliranin sa katiwalian, inihain ni Zamboanga First District Representative Khymer Olaso ang House Bill Number 11211 o ang Death Penalty for Corruption Act. Isinusulong sa panukala ang pagkakaroon ng parusang kamatayan sa pamamagitan ng firing squad sa mga public official na mapatutunayan ng Sandiganbayan na sangkot sa katiwalian, paglustay sa kaban ng bayan, pandarambong at iba pa. Kung maisasabatas, sakop nito lahat ng public officials mula barangay hanggang presidente ng bansa, mga halal man o itinalaga. Gayon din ang mga opisyal sa tatlong sangay ng pamahalaan o ang executive, legislative at judicial branches. Kasama rin ang mga nagsisilbi sa constitutional commissions, government-owned and controlled corporations at iba pa, maging sa mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police.
Kung ako lang ang masusunod, doon ko ipa-firing squad sa Luneta, di ba? Para makita ng taong bayan kung sino yung gumagawa ng kalokohan.
Nakapaloob naman sa panukala na walang public official, appointed man o elected, na maparurusahan hangga't hindi pinagtibay ng Korte Suprema ang conviction. Samantala, magkakaiba naman ang pananaw ng ilang kongresista kaugnay ng panukalang batas.
As a member of the Quad, alam naman po natin na sobrang importante na ma-uphold yung human rights. For me personally, my stand is definitely ano, no to death penalty talaga ako. It will instill fear, pero it will not ensure na wala pa rin pong corruption.
Plunder is the most logical crime to be included in the imposition of the penalty of death, no? Kaya ano 'yun, kasi may clear benefit dun sa player o dun sa actor, and of course, I think it is a one serious step, no, to really send a signal that corruption should not be taken lightly.
Sa kasalukuyang Kongreso, nakabinbin pa rin ang ilang panukalang batas na nagsusulong na ibalik ang death penalty bilang capital punishment laban sa heinous crimes, mga sangkot sa iligal na droga at iba pa. Nakatakda na ring tuluyang magtapos sa June 2025 ang 19th Congress. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.